Tay, pwede ba akong makahingi kahit barya lang? Gutom na gutom na ako, Tay.
Isang mapagpalang araw mga kabarangay. Ngayong araw ay nagawa ng social experiment ang Daddy Frankie na sinubukan ang isang mangangalakal kung gaano kabuti ang puso nito sa kaparehas niyang mangangalakal din. Ano kaya ang susunod na mangyayari? Sama-sama po nating panoorin ang video clip na ito.
Tay, Tay, pwede ba ang ano? Pwede ba akong makahingi kahit barya lang?
Opo.
Walang kuwan, gutom na gutom na ako, Tay.
Parehas na tagutom ay mangkupila.
Hmm. Saan ka punta, Tay? Pwede ba ako sumama na lang sa'yo? Nawawala kasi ako, Tay, eh.
Huwag mo ko istaran.
Po?
Huwag mo ko istaran.
Wala kang tirahan?
Huwag mo.
Taga saan ka, Tay?
Bye bye.
Hmm. Taga Manila ako, Tay. Nawawala ako. Wala na akong tirahan. Pwede ba ako sumama sa'yo? Kumain ka na, Tay?
Ba?
Kumain ka na?
Beta?
Nagugutom ako, Tay. Baka may pagkain ka dyan kahit na maliit na tinapay lang o kaya kahit limang piso lang. Gutom na gutom na ako, Tay. Di pa ako kumain. Ano po yan, Tay?
Pagkain.
Eh, sa'yo, madami to, Tay.
Hindi na, kaya na na.
Ay, salamat. Ikaw po.
Yan ang may kaya na.
May pagkain ka naman?
Hmm. Hmm.
Tay, hindi ko, di kasi ako marunong dito. Nagagala-gala ako.
Yan na.
Opo. Pupulot din ako.
Pulot na.
Pulot lang. Salamat, Tay, ah.
Oh.
Ano pangalan niyo po?
Yan tayo.
Po?
Boy.
Poy? Mm. Salamat, Tay. Ay, mabait ka. Sige po.
Oh. Ano
Ano yung pinupulot mo, Tay?
Baka.
Bakal?
Hmm.
Mm, bago lang ako kasi, Tay. Bago lang ako magpulot-pulot kaya hindi pa ako marunong masyado.
Sino bakal?
Ah, kahit bakal?
Ah.
Kahit bakal maliit?
Oo.
Oh.
Init tay, saan pwede sumilong? Tay, tay, sandali lang. Tay, ah, ang totoo niyan, ah, hindi po ako totoong pulubi. Sinusubukan ko lang yung kabutihan mo, tay. Pwede ba kitang makausap? Pwede ba tayong tumabi? Ingat ka, tay. Dito tayo, tayo. Upo tayo. Ay, salamat sa Diyos. Sige tayo, upo. Yan. Urong ka dito tayo. Huwag ka matakot sa akin. Kaibigan ako. Hindi ako masamang tao. Habang kami ay nasa biyahe, nadaanan po namin si tatay sa gilid ng kalsada. Tirik ang araw, napakainit po. Daanan namin siya mga kababayan dahil katatapos lang ng aking social experiment sa kabilang bayan. Nadaanan ko si tatay, biglang na uh, naging agaw pansin sa aking sa aking nakita sa kanyang kalagayan mga kababayan. Pero syempre dahil ako ay nakabihis ng ganito, wala akong magawa kundi subukin din kung anong pagkatao ni tatay. Mga kababayan, uh, dali-dali po akong bumaba at nagpanggap po ako na nagugutom. Kaya si tatay sinubukan ko, humingi ako sa kanya ng pera. Pero wala siyang maibigay sa akin. Dahil ayon kay tatay, wala rin daw siyang kapera-pera. Pero nung sinabi ko kay tatay mga kababayan na ako hindi tiga rito at bago pa lang akong mangangalakal, kaya't ako'y nagugutom na talaga, hindi po nagdalawang isip si tatay na bigyan niya ako ng kanin at saka sotanghon mga kababayan. Nung sinabi kong ako'y nagugutom dahil walang-wala ako, hindi nagdalawang isip si tatay kahit siya rin ay hindi pa kumakain. Binigay na lang niya sa akin kasi naawa siya sa akin nung sinabi kong baguhan pa lang akong nangangalakal at ako naman ay hindi taga rito. Mga kababayan, alamin natin ang kwento ng buhay ni tatay. Tay, bakit mo binigay sa akin to eh wala kang pagkain?
May, may, may pagkain man ko na.
May pagkain pa naman. Hmm. Pero hindi ka pa naglalan. Wala pa. Sige, tay. Ito, bigyan kitang pera, tay, para may pangkain ka araw-araw.
Papa.
Marunong ka magbilang.
Hindi ko marunong pa.
Hindi ka marunong.
Hindi ko.
Paano mo ingatan yung pera mo?
Eh, sa datong ko, ingatan ko lang, na, natatago ko lang sa bag ko.
May pera ka dyan?
Wala.
Wala. Wala talaga.
One.
Kaya wala ka matag. O, ito, magkano yun tayo?
Singkwenta.
fifty. O, another fifty.
Nagatos.
Sagatos. Another sagatos.
Dusintos.
Dusintos.
Two fifty.
Marunong ka naman pala. O, ilan na?
Two fifty. Dusintos.
Hmm?
Three, tres.
two fifty plus isa gatos,
Tres singkwenta.
three fifty.
Quatro po.
four na.
Quatro.
four four. Ang galing. O, gawin natin five hundred.
Five hundred.
five hundred. Anong gagawin mo sa five hundred?
Bili lang pagkain.
Pagkain lang?
Pagkain, maliligo.
Maliligo. Sigurado ka, maligo ka tayo. Dagdagan ko pa.
O pang.
O, dagdagan ko pa. O, ilan na? Bilangin mo tayo. Ilan na? Il- ilapag mo muna itong pagkain mo dito.
Quatro. Quatro.
Hmm?
Quatro. Siete.
Hindi.
Ako kabalo.
Bilangin mo. Di ba, lima na to? five hundred plus.
Lima. Hindi na ba pa?
Hindi mo na mabilang.
Hindi na mabilang.
Pero okay lang yan. Ibigay ko to sa'yo, barya.
Bang.
Isa-isa lang.
Hmm.
Ilalabas mo para may mapagkain ka, ha?
O pang.
O, sige, dagdagan pa natin. O. Ilan na?
Lima.
<laughs>
Eh, dus.
Hindi na mabilang ni tatay. Pero okay lang yan, tay. Hindi kita, hindi, hindi na kita pipilitin. Basta ang gusto ko lang mangyari, ingatan mo lang yung pera mo, tapos maligo ka, bili ka pagkain mo, ha?
Apa. Apa. Apa.
Salamat sa Panginoon kasi nakita kita, nadaanan kita. Mapag-abot man lang sa'yo ng konting tulong, pagkain. O, ito pa, dagdagan ko pa.
Salamat lang pa.
Ha?
Pasalamat lang, baka kung paligo mo. Baka mm, ulog ka man sa Diyos.
Salamat kasi hulog ng langit. Naniniwala ka ba kay God? Salamat sa Panginoon. O, lagi kang mag...
Katoliko ko yan.
Ah, Katoliko ikaw. Problema lang, hindi ka talaga napag-aral, no?
Hindi na ako pag-aral.
Lagi kang magpupunta sa simbahan, kuya. Ay tay, ha?
Hmm.
Magpipray ka lagi kay God.
Oo.
Ano man yung hirap na dinadanas mo, kausapin mo lagi si God. Siya lang nakakaalam kung ano yung mga kapalaran ng bawat isa sa atin, ha?
Papa.
Mapapanood po natin ang kabuuang video kay Daddy Frankie Official. Atin pong suportahan at e-follow Daddy Frankie Official sa Facebook at subscribe Daddy Frankie sa YouTube, para mas marami pang matulungan ang Daddy Frankie na ating kababayan. Isama na din po natin ang buong team. Salamat po.